Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan na yan. Napaaga pa lang pero napakatirik na ng araw. Pero okay lang yan dahil yung mga ibon natin ay nandun naman po sila sa ilalim ng mga halaman or yung aratilis natin. Tapos meron naman po silang electric fan para kahit papano ay hindi naman po sila masyadong mainitan. Anyway guys, no, muli po tayong nandito sa ating ibunan dahil meron akong plano dito sa loob ng ating colony. Plano kong dagdagan yung setup natin dun sa kabilang pader na yon, pero gusto ko kayong mag-approve kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung plano natin dito. Let's go! Let's go guys, muli na naman tayong papasok dito sa ating colony. Ayan, kung makikita nyo, napakalinis ng area po natin. Tapos na rin po natin silang pakainin, bigyan ng vitamins at gulay yung mga masisiw. Kasi kung di nyo naitatanong guys, yung mga may inakay po natin, daily ko po silang nilalagyan ng malunggay or kahit anong gulay na meron tayo dito sa bahay or mabibili sa tindahan. Anyway guys, no, meron po akong plano dito sa ating aviary na gusto kong ipa-approve sa inyo kung nakikita nyo itong pader na to at yung ceiling natin. Ayan, grabe, napakabait talaga ng mga daga dito sa atin. Buti yung mga ano lang, yung isolation lang yung kinakain nila, hindi yung mga ibon natin. So okay lang yan, pero para sa akin, napakapangit tingnan kasi tingnan nyo, sira-sira na yung isolation natin. Kaya ang plano ko dito, kung makikita nyo guys na meron tayong fourth layer dito na mga cages. Plano ko mag-add ng ano dito, ng mga flight cage. Papantayan natin yung apat na layer na yan dito sa may pader na to. Pero hindi ako sure or kaya gusto kong i-share sa inyo para kayong mag-approve kung ililipat na lang natin itong mga flight cage na to. Actually, itong flight cage natin na to, lima to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tsaka meron tayong isang nursery cage doon. Plano ko na lang na itong mga flight cage natin na to nasa taas, ilagay ko dito sa pader na to. Bale, meron tayong excess no na isang flight cage tapos isang nursery cage. Kasi itong mga breeding cage natin na to guys ay ano to, bale nasa 45 cages tayo hanggang dun sa may dulo na yun. So pag tinanggal natin or yung paglinipat ko tong ano na to, itong mga flight cage na to dito sa pader natin na to, obligado tayo na magtatanggal tayo ng apat na ano dito. So kung 45, bale 41 na lang yung mga cages natin. So itong mga excess natin na to, siguro bibigay ko kay Utol. Kung di niya naitatanong guys, na-encourage ko rin si Utol na mag-alaga ng ibon. So far natutuwa naman daw siya at nalilibang siya sa mga alaga niyang ibon kasi yung mga pyesa ay binigay din natin para kahit papano ay hindi na po siya bumili at yung aviary na lang po ang gagastusin niya. So yun nga po, no, etong mga flight cage na to, plano kong ilipat dito para kahit papano talagang nakikita natin yung mga pasisiw natin o yung mga flight cage natin, lalong-lalo na pag meron tayong bisita. Kasi kung mapapansin nyo guys, oh, medyo mataas nga naman yung ano natin, itong setup natin, yung mga flight cage is nasa taas. Kung meron tayong bisita ay hindi natin ano, tawag dito, kailangan pa natin umakyat dito sa hagdan na to para makita ng malapitan yung mga ibon na gusto natin i-flex sa mga bisita natin. Or maging ako pag tumatambay ako dito, talagang nakatingala talaga tayo dito sa mga ano natin, sa mga naka-flight cage natin, yung mga pababa natin. So yun nga po, plano kong tanggalin na lang ito, yung mga flight cage natin, tapos magkakabit tayo ng apat dito. So para sa akin, advisable naman yun kasi yung mga flight cage natin ay malapit na talaga sa ano, dito sa may yero natin. At the same time, yung mga daga po ay sinira na yung isolation natin, kaya yung ano, yung init ng ano, yero, lalong-lalo na ngayon summer season po tayo, ay dumadirect talaga sa mga ibon natin. Kaya kung makikita nyo, napakaaga pa ng ano, ng oras ay medyo hinihingil na yung ano, yung mga ibon natin. Kaya so gusto ko kayong mag-decide ng ano natin, ng plano natin. Pag naaprubahan nyo yung plano natin dito sa aviary natin, ay kaagad kong babaklasin at ipapakita ko sa inyo yung bagong setup natin dito. Actually guys, wala naman po tayong gagastusin dito kung ililipat nga lang po natin itong mga flight cage na to. So papakita ko ng malapitan sa inyo. So sinukat ko kaninang umaga simula dito sa may flexible, ay sorry, dito sa may orange na PVC na to ng kuryente natin hanggang dito. Meron pa naman tayong allowance dito, siguro hanggang dito. Kaya yung flight cage natin kasi is 15 by 17 by 24. So yung 15 niya hanggang dito. Kaya kailangan natin tanggalin itong apat na to para kahit papano ay maluwag naman at hindi na talaga natin pwedeng gamitin to kasi maiipit sila at hindi na natin mabubuksan itong mga nest box once na ilagay na po natin yung mga flight cage natin dito sa may pader na to. Actually guys, matagal ko na pong plano to kasi marami akong nakikita sa Facebook dati na kung di nyo napapansin, marami tayong kaibigan na nagkukwit na sa pag-iibon. Tapos marami silang pinopost na mga flight cage na by 24 or 224 yung malalaki. So nag-isip ako dati, nagplano ako kung talagang by 48 or yung 224 na flight cage na lang ilalagay natin dito. Hindi na tong mga to, pero para sa akin nga po, gusto ko samahan nyo ako na magdesisyon dito sa plano natin na to.
Dahil kung bibili tayo ng mga second hand na ano ay mababaliwala naman po itong mga flight cage natin na to, and hindi naman po ganun karami kasi yung ano natin, yung mga painakay natin. Tulad po na sabi ko, nag-control po tayo sa breeding ngayon dahil napakalakas nilang dumami or napakabilis nilang dumami, and at the same time yung demand sa kanila ay hindi pa ganun kabilis, kaya nag-control po tayo sa breeding. At yung mga pinopokus lang po natin na project, yung mga binibreed natin ngayon, tulad ng mga Aqua Opadan, yung mga Grey Wing, tapos yung mga PSL, yung mga Aqua Blue 2 Split BF, yan, yung mga Opa Dilute and Lutino Opa na pinaproject natin dito sa ating aviary. So yun guys, no, yung wide shot po natin yung ano, yung camera natin, i-imaginein po natin, yan, ibababa nga po natin itong mga flight cage na to. Maglalagay tayo ng apat doon. So para sa akin nga po ay magandang idea itong iniisip natin kasi lalong-lalo na ngayon, mainit po yung panahon, para kahit papano yung init ng yero ay medyo malayo na yung mga breeder cage natin. Pwedeng pwede na tayong maglagay ulit ng something, plywood or gypsum board dito sa taas ng mga breeding cage natin para kahit papano nga po, dahil sira na po yung isolation natin, sinira na po yung mga daga, para kahit papano ay hindi naman po masyadong dumirect yung init ng yero dito sa mga ibon natin at dito sa loob ng colony natin. Buti na nga lang po ay meron tayong ano dito, wall fan. Ayan, nag-iisang wall fan natin. If after lunch, sinisindihan ko po talaga itong ano natin para kahit papano makatulong naman dito sa mga ibon natin. At itong mga halaman natin ay napakalaking ano, tulong dito sa mga ibon natin, lalong-lalo na po ngayon ay napakainit po ng panahon. So yun guys, no, desisyonan nyo po, tulungan nyo po ako magdesisyon dito sa plano natin para kahit papano ay lalo po natin mapaganda itong aviary natin at komportable po lalo yung mga ibon natin. So yun lang guys, no, yung munting plano natin dito sa ating ibunan. Sana po ay matulungan nyo ako at kayo ang magdesisyon dito sa plano natin. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. At para naman po sa mga kaibigan po natin dyan na gustong magpa-DNA ng mga ibon natin, ay i-attach ko po muli dito sa screen natin yung Facebook account ko para po ma-schedule natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo at pag-DNA ng mga ibon nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!